Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang maiksing mensahe lang po para po sa ating mga kapatid na Muslim dahil po sa buwan na ito ay papalapit at papalapit na po ang February 14 na tinatawag na Valentine's Day or Araw ng mga Puso. So nais ko lang po ipaalala sa ating lahat na wala pong Valentine's Day sa mga Muslim. Dahil ang pagmamahal po sa ating mga asawa ay oras-oras, minu-minuto, araw-araw po. Kailangan ipakita natin sa kanila ang ating pong pagmamahal. So, hindi rin po kasama dyan ang pagiging mag-girlfriend at mag-boyfriend. Dahil hindi rin po pinapahintulutan sa Islam ang pagkakaroon ng girlfriend at boyfriend. So, wala pong Valentine sa ating mga Muslim. Kaya iwasan po natin na tayo ay makagawa ng isang pagkakasala. Dahil kung ipinagbabawal po ito sa atin ay magkakasala po tayo kung sakaling ito'y ating gagawin. So, iwasan po natin yon. So, ang pagmamahal po sa ating mga asawa ay ipakita lang po natin sa kanila araw-araw, oras-oras, minu-minuto ang ating pagmamahal. Hindi lang man po sa isang beses sa isang taon. So, ayan po. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito'y paalaala lamang po sa atin. So, thank you for watching.